Okay? Ang pupuntuhan ko ngayon to, in connection with the problem regarding those action taken ng mga congressmen against kay Secretary, former Secretary Badoy and Ka Eric. Talagang nakita ang pagkakamaling decision ng Congress. So nawala rin ang pagtitiwala ko at pag-asa ko sa mga congressmen, especially doon sa attitude ni Congressman Acop. Ano? Si Congressman Acop, isang retired police officer, isang abogado. Magaling siya. Lagi kong pinapanood yung mga inquiry ng kanilang committee. Ano? Saludo ako. Lalo pag binabanatan ng pulis. Pero nung binanatan nila si former Secretary Badoy, nawala ang pagka hanga ko sa isang congressman, kay Congressman Acop. Una pa man lang, nung unang vlogs ko sa kanya, magkaiba ang function or mission ng isang uniformado at ng isang matawag natin na spokesperson o propagandist ng gobyerno. Kasi may mga propagandist sa NDF o sa Communist Party of the Philippines. Kaya nga ang insurgency is a war of propaganda. So magaling sila dyan. So kaya nga nahirapan ngayon ang Partido Komunista paano i-counter sila Secretary Badoy at si Ka Eric yung kanilang mga sinasabi against them. Naging epektibo tayo sa insurgency. Now, ipapakulong lang natin. Mali. Ano? Mali. Mali yung decision. Sir, sorry sir, Congressman Acop. Idolo kita, pero nagkamali ka. Do not compare yourself to the secretary of the government, undersecretary. Ano? Magkaiba kayo ng mission eh. Yung sa atin is labanan, makipagbarilan. Bakit? Narinig ba kita? Naging effective propagandist ka, effective community relation officer?
Eh, hindi ako humahanga sa mga uniform personnel na magaling sa barilan. Ang insurgency ay hindi yan pagalingan ng tapang. Pagalingan niya ng psychological operation, taktika, how to gain a war, o how to gain a mass base. Yun yung labanan dito. Hindi tapang, abilidad. How to convince the community, the mass base. Yun ang mastery ng Partido Komunista na hindi natin nakakayang talunin. Amenable tayo dyan. Dahil yan rin ang nakikita ko. Sorry. Sorry, sir. Sa isang uniforming personnel, humahanga ako, sumasaludo ako sa magaling paano mag-counter sa salita. Ha? Hindi paano tayo makaubos ng kalaban. Hindi yan. Kasi pag nakapatay tayo, multiply by plus. Ano? Pag nakapagpa-surrender tayo, multiply by minus enemy. Ano? So, ganun lang yan eh, kasimple. Kasi hindi naintindihan ng kamag-anak, kaibigan, na pinatay ng sundalong, pinatay ng pulis dahil sa kanilang mga kasalanan o dahil sa kanilang maling gawain. Hindi nila naintindihan yun. Ang naintindihan nila ay pinatay ng pulis o sundalo. Yun ang naiintindihan nila. So, magre-revenge yun. Paano sila makapag-revenge? Di papasok sa Partido Komunista o mag-NPA. So, Secretary Badoy, ginagawa nila on national level. Walang gumagawa niyan. Sila lang. Sino bang gumawa diyan? Yan yung hinahanap ko noon pa man na nasa service pa rin ako. Kailangan pagalingan. Nung time mo General Palparan, nagamit namin ang psychological operation. Kaya nga natakot yung Partido Komunista kasi babagsak sila eh. Kaya pinakulong na lang nila si General Palparan. Kaya effective pa rin sila. Paano sa atin, sa gobyerno? Imbis tulungan natin, tayo pa mismo nagbabagsak. Oh, isang example, ha? Hindi na lang ako magbabanggit ng pangalan. Isang example, kay General Palparan, gobyerno ang nagganon.
May pruweba ako dyan. Kahit na kami, General Palparan, nung nagsama kami, hindi niya ako trusted, eh, what I mean, o trusted, hindi niya ako gaanong binibigay kasi hindi niya nakikita yung ginagawa ko. Pero alam niya, doon sa concept, magkasalungat kami. O kumbaga, nag-agawan kami. Kaya hindi ako good sa kanya. Eh, ang testigo dyan, si General, yung nag-chief staff sa Philippine Army. Ha? Sarsagat. General Sarsagat. Siyang <laughs> mga bumiwitness yan sa akin pag during conference. Ah, Major Mitral, anong sinasabi naman ni Major General Palparan? Pero, ang the late part ng kanyang pag-retire, nakita niya kung paano gumawa, tumarbaho. Ano? So, ganun. So, ito na naman, kay Secretary Badoy at saka kay Eric, tayo rin ang ay, sos, Diyos ko. Tayo rin ang nagpabagsak. Tuwang-tuwa ngayon ang Partido Komunista. Imbis na magtulungan tayo, tayo ang kukontra. Kaya nga very effective ang Partido Komunista. Iisa ang takbo ng utak nila. Tayo, hindi ko malaman kung nagyayabang tayo, hindi ko nalalaman kung nagpapasikat tayo, o hindi ko nalalaman, may 2 billion nga pala. Ha? I'm sorry. Ano ba ang totoo doon? Ha? Tatlong congressmen lang sa Congress. I'm sorry, napapaikot nila ang Congress. Gaano kagaling nun? Ha? Gaano kagaling nun? Tatlo lang napapaikot ang Congress. That is the real situation now in Congress. Sana magbago kayo, tingnan nyo. Tulungan nyo, eh, kayo mga congressmen. Ano? Bumatikos naman kayo ng kalaban ng gobyerno o ng taong bayan. Matakot kayo dahil mawala ang boto ninyo? Matakot kayo, under threat kayo? Ha? Wala ako nakita sa inyo na bumibira sa Partido Komunista. Sayang yung pera sa inyo. Although that is not your primary responsibility, pero that is part of your responsibility. I'm sorry. So, pakinggan nyo na lang yung interview na maling-mali talaga desisyon ng Congress. Ano? Maling-mali. So, pakinggan nyo na lang po yung mga nangyayari. Salamat.
Magandang araw, mga kaibigan. Ayan, Professor Carlos <laughs> strikes again. Pinag-usapan sa interview niya sa DZAR yung plano ni Tambaluslos na magkaroon ng charter change at isang tinatarget is from the Republican, magiging ano tayo, parliamentary form of government. <laughs> Ano sabi ni Professor Carlos? Bawal ang mga bobo kung parliament. <laughs> Hindi pwedeng gwapo ka, artista ka, o ano ka dyan. Oh. So, sino ang pinasaringan? Kung pagdating sa bobo, ito, opinion ko lang ito ha. I might be wrong. Sorry. Sa tatlong congressman ang pumasok kagad sa isip ko na baka hindi sila pwedeng parliament dahil nga bobo.
Hindi ko sila papangalanan. Sabihin na naman, nag-aakusa ako. But I know for a fact that may mga staff din doon na mga dati rin namin kasama, no? Either mga nag-join sa mga grupo, mga front groups nung araw, no? But I will not name you, but you know that I know who you are, di ba? And under the One Defense concept, meron ganyan eh, no?
What's that?
Either retired ka, either active. Ako reserve. Reserve major po ako. Under the One Defense concept, pag in the face of a common enemy, halimbawa may aggressor tayo, no? Nagsasama-sama talaga yan. So, ano yung threat meron ba? So, laliman natin yung pagtanaw dito, pagtingin dito sa issue na ito. I think the elephant in the room here is not about them expressing their sentiments against Congress itself.
Yeah, it's more
Parang it's more of a wake-up call.
No. Yes.
Parang it's more of a warning. Why? Why did I say that? Kasi po mga kababayan, ha? Yung mga kongresista po natin, mga honorable congressmen natin, may mga kasama sila dyan, alam naman natin, na one way or the other, naging members nila. Remember yung sinabi nila Joma noon, no? To destroy government, well, join government and destroy it from within. Ito yung nakikita ko na nangyayari ngayon. And ideologically, ganito po yan, I was a former cadre also. I was a cadre also. Nagagamit pa ngayon yan, I'm sure, sa recruitment. Why?
Ito ba nga nangyayari ngayon?
Oo.
Yung kahit yung pag-detain sa amin and everything, lahat ito.
Oo.
Paano nila kinakraft yan, propaganda?
Ganito yan. Kahit kami nung araw, nung kami mga kadre, isa sa Foundation ng ideology na yan. Yung tinatawag na spontaneity of the masses, nagra-rise up ang mga tao. Ano isang indication? Tandaan po ninyo ito. Ito, hindi na maitatanggi. And I used this to recruit people during my time there when I was still lost. Yung nag-aaway-away, nag-aaring uri. Yun yung sinasabi nila. Ideologically, pag nag-away-away na yan, sasabihin, kita mo, tama kami. Sumama ka na sa amin. So yan po ang danger na nakikita ko at yan yung alarm bell na sinound ng ating mga PMA Cavaliers. Ganun ko siya nakikita. It's a wake-up call for our congressmen na tingnan yan na kung paano na mamanyobra. Machinations yan eh. Yung political alliances, matagal na natin sinasabi, no? Nadadala talaga. And in fact, ito, didiretsuhin ko kayo. Sabi ko nga, oh, before we started the program, nag-cover din po ako napakatagal na panahon sa Congress. Ito nakakagulat dyan, ha?
Marami kang alam dyan ngayon.
Ha? Nagulat ako one time in the late 90s. Hindi na po ako NPA no, hindi na ako kadre. Yung boss chief ko mismo sa underground, staff siya ng isang congressman dyan.
Ngayon yan, ano, Usec, nandito siya sa Congress.
Ah, ngayon di ko na alam kung nasan siya, but I used to see my former comrades there as staff of various congressmen. They come and go eh.
So you mean to say, Oh, you mean to say talagang very conscious yung pag-infiltrate ng Kongreso.
Napapasok talaga.
Hindi lang yung pagmumukha na nakikita natin na yan sila France Castro, Raul Manuel, France, Arlene Brosas, hindi lang mga staff, mga chief of staffs, mga ganyan, lahat.
Tactical move yan. Ah, hindi, not necessarily chief of staff, pero yung before ko kasi dati.
Oh, no, I mean, consultants.
Oo. Yeah. I used to see them there. Nakakasalubong ko sila, nagugulat nga ako, "Oh, ano ginagawa mo dito?" Mga dati kong kasama yan. Now, meron din of course na mga kaibigan natin dyan. Ito, diretsahan po, no? Hindi ko sila papangalanan. Sabihin na naman, nag-aakusa ako. But I know for a fact that may mga staff din doon na mga dati rin namin kasama, no? Either mga nag-join sa mga grupo, mga front groups nung araw, no? But I will not name you, but you know that I know who you are, di ba? But ito yung dynamics kasi dyan.
Question, question. So, but it's not necessarily a bad thing because you once were part of it. I mean, but they have not renounced it. They have not renounced the CPP, NPA, NDF, and yet they're there underground.
No.
I mean, they're
Oo.
They're still active.
still infiltrated. No?
Whether they, ito hindi ko basta I'm sure, na-meet ko sila dyan, umiikot sila dyan. In fact, they used to visit me at the press center there. Nag-uusap kami at pag kailangan ng boss nila noon na mag-press con, tinutulungan ko rin sila that time. In the 90s and the early 2000s, nag-cover po ako dyan up to the late, until 2007 if I'm not mistaken. No? So, yan yung dynamics dyan.
We cannot blame actually in putting it in proper context, in its context, no? Hindi naman natin masisi, halimbawa si General Acop, ay ano yan?
Oh, si Tambunting, no?
Oh, dating, 'di ba? Dating general si, 'di ba?
Yeah.
But why do they
You know what? Can I say something about Congressman Acop? Kasi binisita niya kami nung ano, nandun na kami, nakadetain kami ni Eric.
Yeah.
And then I think that was the Monday of the hearing. Anyway, he said, I was so surprised because he said, pareho naman tayo ng pinaglalaban. I'm not quoting him verbatim, ha, pero ganito basically sinabi niya.
Oo. Yes.
Hindi naman, pare-pareho naman yung pinaglalaban namin. Alam ko naman yung CPP na yan, et cetera, et cetera. Pero mali naman kayo kasi nagre-red tagging kayo. Can you imagine that? And then I said, sir, there's no such thing as red tagging. Sabi niya, no, there is a, no, the, our, no, what you're doing is against the law. Sabi ko, that's not even true. There is jurisprudence, and he was so surprised. I said, our Supreme Courts have already spoken very clearly.
Yeah.
There is no danger to life, liberty, and security when you're identified as a member of the CPP, NPA, NDF. And he didn't know. He was a lawyer and he did not know about this jurisprudence, itong batas.
Yes. Oo.
Sabi ko, hindi lang nga yan Supreme Court, sir. RTC, Court of Appeals, lahat ng, sabi ko, dinidemanda ako maraming beses dyan, but never once have any of our courts agreed. Not just me, even Usec Joel, even the past presidents for so many years, red tagging.
Yeah.
So, ano lang yan, ginagamit lang yan para tumahimik tayo.
Label yan eh.
And he did not know. He had no idea. At least it looked like he did not, he had no idea. But he was using the words ng red tagging na nagawa-gawa nitong CPP, NPA, NDF.
Oo.
So, ang tingin ko, tama yung sinasabi mo na nagapang ito si General Acop at naging propagandist siya ng CPP, no?
Ay, may ano yan. Maybe, I think unwittingly, because kasi
Na hindi niya alam. Unwittingly, yeah.
Unwittingly, yes, because he was PNP, eh, no?
parang ganito yan, ano, in the context na tayong apat nandito, pag si Ina may umaway sa kanya, ang natural reaction natin, we close ranks.
Yeah. Yeah.
Kasi kabaro natin si Ina, something like that.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's the part of the tactic nga nung bakit sila nandun, no?
Yes. Yes.
Oh, bakit sila nandun?
Yeah.
Ay, exactly.
Bakit nag-call for that hearing? Is that what you mean? Yeah. Okay.
Nandun yung mga members ng MAKABAYAN Bloc, di ba?
Yes.
Sino ba yung... So, mas ganun pa po natin dapat tingnan ito kasi malalim ito at part ng ideological foundation nila yan. Yung sa bandang huli, pag-away-awayin ating mga leaders. Kasi dati na namin ginagawa yan. Oh, panahon ni Cory, nag-away si ganito, laging kinukudeta noon. Kasi pabagsak na ang sistema na yan, kaya sumama na kayo. May ganyan po yan ng mga dynamics that buti na lang may ganito tayong platform na explain natin sa ating mga kababayan. So, kumbaga, Let's give our honorable congressmen, no, mga na the benefit of the doubt, no.
So am I correct when I say that ano, ang kaaway dito hindi si Tambunting, si Paduano, kahit na inis na inis kayo, no? Kasi nakakainis nga talaga. Pero eh, ako nga hindi dinetain nila, pero hindi ako naiinis sa kanila, no? Ano, ang kasi maliwanag ako na ang gumawa nga ng maniobra na ito.
Sino ba Natuwa, no, nung na-detain kayo? Sino number one natuwa?
Siyempre, CPP. Si France Castro, nagsasayaw siya. Although nakwento sa akin na sumayaw din daw si yun ang kwento sa akin. Yeah, sumayaw siya.